Ayan o. Ayan, natin. Panginoong Hesus ng Nazaret, hari ka ng mga hari, Panginoon ka ng mga Panginoon, ikaw ay si Jesus nga nagkatawang tao, nakikihalubilo, nagpapadama ng pagmamahal sa tao, nagbibigay ng buhay sa tao, at nagkakaloob ng kaligtasan sa tao. Ikaw si Jesus ang maawain at mahabagin. Kaya Ama, binigay mo ang iyong buhay para sa tao, para ang tao iligtas sa sakit at kamatayan, sa kasalanan, nga maigawad sa bawat tao ang pagkakasala. Kaya, Amang Banal, tiniis mo ang hirap at sakit. Tiniis mo na ikaw ay lapastanganin at ikaw, Amang Banal, ay sinaktan, ipinako sa krus at ginapos sa haliging bato. Jesus ang banal mong pangalan. Dalawang libong taon, Ama, hindi ka nakilala at hindi ka sinampalatayanan. Ikaw ang tunay na ilaw. Ikaw ang tunay na liwanag. Liwanag nga si Jesus ng Nazaret ang nagbibigay buhay sa tao. Jesus, resurreksyon, pagkabuhay nga magmuli. Ang lahat ng dumi, lahat na salot sa kanyang katawan, galing kay demons, galing kay Satan, galing kay Beelzebub, galing kay Caesar, kay Balak, galing sa Diyos-Diyosan. Lahat, Ama, ay matutunaw at malulusaw. Anumang dumi at salot sa kanyang katawan, dalangin at hiling ko, Ama, nga galing sa masamang espiritu, inuutusan ko nga sila'y bumalik sa kanilang pinanggalingan kung saan man nagmula ang sakit, sa kasalanan, o lalong-lalo rin sa masasamang espiritu, umalis sa kanyang katawan dahil ito ay anak ng Diyos. Dakilang Jesus nga makapangyarihan, Diyos at Panginoon nga manunubos sa silong ng langit at lupa, Jesus ang banal mong pangalan. Pahinga ka. Paramdam mo.
Wala naman po.
Ano paramdam mo paghinga?
Dito nga masakit.
Yon, may naano yun ang ugat dyan. Yung kulit ito ha. Ito, ito. Tingin muna.
Okay na.
<laughs>
Kung ha, ka nagtalikid. Likod ha. Tignan natin. Ayos ka, ayos ka.
Ito po.
Ayos ka muna. Ganyan lang. Yan. Ang natin, ayos ko, ayos ko muna. Likod muna rin ko ha. Likod ka, ikot muna. Yan. Ito ha. Kailan pa yan?
Siguro mga tatlong araw na to.
Tatlong araw na.
Hmm, pinahilot ko kasi doon. Lalo lumala.
Hindi yun manghihilot.
Kaya sabi ko kay ate yan dito.
Nandito kami kagabi kay kuya.
Dito rin.
Kamusta pala si ano? Brother?
Magkahiwalay po kami ng bahay.
Umokay na daw po.
Ha?
Okey naman na daw siya.
Okay na siya.
Gabi, hirap siya eh.
Hinihingal yun 'pag naglalakad.
At saka hirap, nakita kong hininga niya, hinahabol.
Mm.
Kaya inano ko nga muna eh. Kaya inano ng apoy. Ito rin, oh. Hinihinga ka na.
Mm, pag naglalakad.
Basta ano lang, lagi lang magdasal. Yan ang importante, panalangin. Dasal lang talagang kailangan natin. Wala ibang makakatulong maliban sa Diyos. Dasal lang lagi.
Mm. Ano lang naman talaga eh.
Hindi na nga, dami na nang pumunta. Nasa iba-iba rin yung lugar. Ay taga,
Dapat inaano mo yun, ya, na kunwari, taga ano, ganito. I-sasubscribe kita mamaya. I-share ko yung page mo. Marami akong friends.
mm,
<laughs> Kasi nag-online ako.
ah, lagi ka nakano.
Mm.
Kasi pag ano talaga kailangan natin.
Yung naghilot sa kanya, hindi manghihilot yun.
Ay, muna. Upo ka muna ha. Lambot lang ha.
Hmm, baka bawal sa may ano.
Lambot lang daw.
May ano ka ba?
Oo.
May ano ka?
High blood. <laughs>
May high blood ka?
Mm. Tumataas din yung dugo ko, no, di ba, te? Nung ano.
Pero nagpa-B P ka?
Hindi.
Yes, man. Good. Uy! Lagi na high blood.
Hindi naman, nung ano lang, nung nanganak lang ako.
Nang na,
Yun lang.
ano siya, nagka-clamps siya eh.
Ay, baka masarap kumain.
Nag-eclampsia kasi. Hindi. Yung pagkapanganak ba?
<laughs> Mm, parang umano yung dugo niya.
Mm.
Malta. Tumas.
Seven minutes na siya. Okay na yun. Saan ba stop nito?